Oo, inihahain ng Diyos sa atin ang masarap na piging. Oo, gusto ng Diyos na makasalo tayo sa kanyang hapag tulad ng pakikisawsaw ng isang kaibigan sa sawsawan ng kanyang kaibigan. Pero tayo, handa ba tayong kumain? Ang Diyos nakisawsaw sa atin, pero ikaw ba handang makisawsaw sa buhay niya? Eh, kaya nga po tayo nagsisimba, tinatanggap natin ang kanyang katawan at dugo upang tayo ay makisawsaw. Alam po ninyo, yung pakikisawsaw ng Diyos, oo nga't hindi nito ipinatawad ang kasalanan ni Kristo dahil wala naman siyang kasalanan, ipinapaalala sa atin ito na tayo ay pinatawad ng Panginoon. Nabuksan ang langit, pero hindi naman tayo basta-basta makakapasok sa langit kung hindi natin tinanggap ang pagpapatawad. Pero hindi rin tayo maka, ma, hindi rin natin tatanggapin ang kapatawaran kung hindi rin naman tayo marunong humingi ng tawad. Bukas ang langit, pero pag hindi bukas ang puso, ang taong hindi bukas ang puso, hindi rin makapapasok sa langit. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Juan Bautista sa kanyang pangangaral, "Darating na kasunod ko ang isang makapangyarihan kaysa akin, ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak. Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit bibinyagan niya kayo sa Espiritu Santo." Hindi nagluwat, dumating si Jesus mula sa Nazaret, Galilea, at siya'y bininyagan ni Juan sa Ilog Jordan. Pagkaahong pagkaahon ni Jesus sa tubig, ay nakita niyang nabuksan ang kalangitan at bumaba sa kanya ang Espiritu na gaya ng isang kalapati, at isang tinig ang nagmula sa langit, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po sa inyong lahat at ang ating pagbati sa mga sumusubaybay sa ating live streaming sa Ang Batingaw Online at gayon din sa aking Facebook page, Ang Sa Madaling Sabi. Saan man po kayo nandoon sa mundo, kaisa po ninyo ang parokya ni San Agustin sa inyong pananalangin.
Alam po ninyo, madaling malaman kapag close na ako sa isang tao. Para sa akin, isa sa mga tanda na close na tayo ay makikita kapag ka kumakain tayo. Tanong nyo sa akin, paano? Kapag ako nakikisawsaw na sa sawsawan mo. Ngayong panahon ng COVID, alam kong medyo mahirap yan na basta-basta makisawsaw sa sawsawan ng iba. Pero sa bahay natin, sa mga kaibigan natin, hindi ka naman talaga basta-basta makikisawsaw kung kani-kanino kung hindi mo kakilala at kung hindi malapit sa'yo. Tama o mali? Sapagkat ang pakikisawsaw, hindi mo lang gustong matikman yung lasa ng sawsawang tinimpla niya. Ang pakisawsaw, ang pakikisawsaw ay isang pagpapahayag ng isang malalim na ugnayan sa pagitan ninyong dalawang kumakain. Tama o mali? Ngayong araw na ito, sa pagbibinyag sa Ilog Jordan, ang Diyos ay nakisawsaw sa buhay ng tao. Noong mga nakaraang linggo, nagpakilala si Jesus sa pamamagitan ng tala, nakita ng mga pantas, nagpakilala sa pamamagitan ng mga anghel na nagpupuri sa Diyos, narinig ng mga pastol. Nagpuntahan sila doon sa Belen at nakita nila ang isang Diyos na naging tao na kamukhang kamukha natin. Sila ang pumunta kay Jesus. Pero ngayon sa pagwawakas ng panahon ng Kapaskuhan, ngayon po ang huling linggo sa panahon ng Kapaskuhan at unang linggo rin ng karaniwang panahon, ipinapaalala sa atin, hindi lang tayo ang pumupunta sa Diyos upang kilalanin siya, ang Diyos ay pumupunta din sa atin upang kilalanin tayo. Sa araw na ito, pumunta siya sa Ilog Jordan kung saan sumasawsaw ang mga makasalanan. Ang Diyos na naging tao, nakisawsaw doon sa ilog ng kasalanan, hindi upang mahugasan ang kanyang kasalanan sapagkat wala naman siya nun, kundi para maramdaman ng mga makasalanang naiintindihan ko kayo, nakikiisa ako sa kalagayan ninyo. Bilang tao, ramdam ko kung ano ang hirap ng isang makasalanan. Oo, walang kasalanan si Jesus kaya hindi niya kailangan ng binyag. Pero ganun kababa ang kanyang loob upang makisama sa mga nakapila doon sa binyagan ni Juan, upang siya mismo ay makisawsaw doon sa ilog ng mga makasalanan, upang maramdaman ng mga makasalanan, hindi kayo nag-iisa, ang Diyos ay kasama natin. Noon kasi, kapag ka iniisip ng tao kung sino ang Diyos, ang palagi niyang iniisip, ang Diyos ay malayo sa mga taong makasalanan. Kaya nga po sa Matandang Tipan, sa aklat ng Genesis, Noong ang tao'y nagkasala, ano ang nangyari? Isinarado ang pinto ng langit. The doors of heaven was closed because of the sin of man. Isinarado ang langit sa tao dahil ang tao ay nagkasala. Ang Diyos ay naging malayo sa tao. Samantalang dati ang Diyos ay naglalakad katabi ng tao para silang mag-best friend. Pero dahil nagkasala ang tao, naging malayo ang loob ng tao sa Diyos. Sumara ang pinto ng langit. Subalit anong narinig natin sa Ebanghelyo ngayon na siguro hindi ninyo napansin? Nang si Jesus ay sumawsaw doon sa Ilog Jordan, sa kanyang pag-ahon, nakita niya na ang langit na noon ay isinara ng Diyos dahil sa kasalanan ng tao, ngayon ay muling nabuksan sapagkat ang anak ng Diyos ay nikisawsaw sa ating kalagayan upang buksan ang langit para sa ating lahat. In short, in the baptism of Jesus, God enabled us to be in a relationship with God again. Sa pagbibinyag ni Jesus sa Ilog Jordan, hindi sa Kanya ang epekto ng binyag, kundi sa ating mga makasalanan. Ang langit na noon ay nakapinid para sa atin, sa araw na ito, ito'y binuksan ni Kristo. Amen po ba? Purihin natin ang Panginoon. Kaya inaalala natin sa araw na ito, nagsimula tayo sa pagwiwisik ng tubig kasi inaalala natin yung binyag na tinanggap natin. Doon, nabuksan ang pinto ng langit para sa atin. Noon, tayo'y binyagan at pinapaalala ko rin sa inyo kung kayo'y magpapabinyag. The baptism, our baptism, is a signal of our relationship with the Lord. Ang pagbibinyag ay pagbubukas ng isang malalim na ugnayan sa Panginoon. Kung paanong ang isang tao'y nakikisawsaw sa isang taong malapit sa Kanya. Kapag tayo ay sumawsaw sa tubig ng binyag, ibig sabihin, minalapit natin ang kalooban natin sa Diyos. Kaya nga magandang tanungin sa ating sarili, lahat tayo ay binyagan dito. Amen. Kung ikaw ay binyagan, ikaw ay sumawsaw sa tubig ng binyag, gaano na ba kalapit ang loob mo sa Panginoon? Pwede mo bang masabing close na kayo? Dahil nakisawsaw ka sa tubig ng binyag? O hanggang ngayon ay hindi mo pa rin nararanasan yon dahil ang totoo, kahit bukas ang pinto ng langit, hindi naman bukas ang pinto ng iyong puso. Yun ang problema. Kaya ang paalala po sa atin ng unang pagbasa ngayon, oo, inihahain ng Diyos sa atin ang masarap na piging. Oo, gusto ng Diyos na makasalo tayo sa kanyang hapag tulad ng pakikisawsaw ng isang kaibigan sa sawsawan ng kanyang kaibigan. Pero tayo, handa ba tayong kumain? Ang Diyos nakisawsaw sa atin, pero ikaw ba handang makisawsaw sa buhay niya? Eh, kaya nga po tayo nagsisimba, tinatanggap natin ang kanyang katawan at dugo upang tayo ay makisawsaw kung wala pong COVID. Kuminsan sa mga maliliit na misa, kapag kaunti ang tao, yung, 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 al, yung tinapay pwedeng isawsaw sa alak bago, bago natin kainin. Sapagkat ito'y nagpapaalala na gusto ng Diyos maging malalim ang relasyon sa atin. Bukas ba ang ating puso sa pagbabagong loob? Kasi yan po ang sinasabi ni Propeta Isaiah sa unang pagbasa na dulot ng ugnayan natin sa Diyos. Alam po ninyo, yung pakikisawsaw ng Diyos, oo nga't hindi nito ipinatawad ang kasalanan ni Kristo dahil wala naman siyang kasalanan, ipinapaalala sa atin ito na tayo ay pinatawad ng Panginoon. Nabuksan ang langit, pero hindi naman tayo basta-basta makakapasok sa langit kung hindi natin tinanggap ang pagpapatawad. Pero hindi rin tayo maka, ma, hindi rin natin tatanggapin ang kapatawaran kung hindi rin naman tayo marunong humingi ng tawad. Bukas ang langit, pero pag hindi bukas ang puso, ang taong hindi bukas ang puso, hindi rin makapapasok sa langit. Kaya ang paanyaya sa atin ngayon, minamahal kong mga kapatid, hindi po magic ang binyag. Hindi po tayo kagaya ng ibang sekta na kapag sumapi ka doon sa relihiyon nila, ligtas ka na kaagad. Hindi. Totoong iniligtas tayo ng binyag. Totoong nabuksan ang langit para sa lahat ng bininyagan. Pero hindi lahat ay nakapapasok sa langit. Bakit? Sapagkat may mga tao na kahit alam nilang bukas ang langit, ayaw naman nilang pumasok kasi ayaw nilang hayaang sumawsaw ang Diyos sa buhay nila. Am I making sense? Kaya po minamahal ko mga kapatid, nawa ang sinabi ni Propeta Isaiah sa unang pagbasa ngayon ay maging inspirasyon natin. Napakaganda po nung huling sinabi ni Propeta Isaiah. Ang sabi niya doon, ang aking mga salita ay tulad ng nyebe. Paglagpak sa lupa ay hindi na muling magbabalik. Ito ay kakalat sa lupa at magiging pandilig. O di ba ang ganda, nakabisado ko nga eh. Ano pong ibig sabihin nun? Si Jesus ang salitang nagkatawang tao at siya'y bumaba dito sa lupa upang nang sa gayon ay maging kahalo nating lahat dito sa lupa. Ang isang lupang tuyo, tinuyo ng kasalanan, ay sinamahan ng Panginoon upang mabasa at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang ginawa sa atin ng Panginoon. Subalit ang tanong, tayo ba ay nabubuhayan talaga ng loob sa tuwing makikisawsaw ang Diyos sa ating buhay?
Every time that we receive the Eucharist, nabubuhayan ba talaga tayo ng loob? Lumalalim ba talaga ang ugnayan natin sa Kanya? Baka naman ang Diyos lang ang gustong makisawsaw sa atin, pero tayo ayaw nating makisawsaw sa Kanya. Sana po, minamahal ko mga kapatid, kung paanong hinangad ng Diyos na makisawsaw sa buhay natin, pangarapin din natin na sa buhay na walang hanggan, kasama ng lahat ng mga banal sa kalangitan at ng mga yumaong banal, tayo nawa, kagaya ko at kagaya ng mga malapit ninyong kamag-anak at kaibigan, ay makisawsaw sa hapag ng Panginoon, magkaroon ng malalim na ugnayan sa Kanya. Amen.
Kung na-bless ka ng pagninilay natin sa araw na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa page na ito at i-click ang bell button para manatiling updated sa tuwing nag-a-upload tayo ng mga pagninilay dito. At syempre, hindi pwedeng ikaw lang ang nabe-bless. Kung gusto mo ring mabless ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay, i-share ang link ng video na ito sa kanila. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi na matatagpuan ninyo sa ibang, iba-ibang social media platforms. Pari ng Diocese ng Malolos. At ngayon ay matatagpuan na rin po ninyo ang aking mga pagninilay sa number one Catholic app in the world, ang Hallow. four hundred thousand po na Pilipino na ang nakasubscribe sa Hallow. Ano pang hinihintay ninyo? I-download na po ninyo ng libre ang Hallow app sa inyo pong Google Play Store o kaya naman ay Apple App Store. Magkita-kita po tayo hanggang sa aking susunod na pagninilay dito sa ating page, ang Sa Madaling Sabi.